Hello, what's up kapada for today's video ay tara samahan nyo naman ako sa araw-araw kong ginagawa dito sa bahay. Halos ganito nga lang araw-araw mga kapada yung ginagawa ko nga pala.
Ay, isu agarod.
Natanghali nga akong gumising mga kapada kasi nga naman nakakatamad nga bumangon kapag nga meron ka. Ay na, nagsikor. Kapag nga gantong may red tide na nga ako mga kapada ay nauuna ko ang ginagawa ay naliligo na nga ako. Narigatan baka may dadanak na dugo nga kunana ni Fernando Poe. Nagtataka nga siguro kayo mga kapada kung bakit nga ba napakarami kong hugasin kasi nga naman kagabi ay wala nga kaming tubig. Di bali atat tantad da. Bali wala namang masyadong thrill sa gagawin ko nga ngayong araw mga kapada kasi nga ipapakita ko nga lang sa inyo yung araw-araw ko nga ginagawa dito sa loob ng bahay.
Ay, isu agarod.
Karamihan nga sa atin mga kapada ay ang unang ang ginagawa pagkagising ay kumakain na nga agad para nga may lakas sa pagtatrabaho.
Ngam
Kanyak baliktad. Hindi ko nga rin alam kung bakit nga ba baliktad yung akin kasi nga naman inuuna ko nga magtrabaho bago nga ako kumain. Hindi ko alam, hindi ako nakakakain ng may madumi sa kusina. Ay hindi po yun kaartihan, sadyang nakasanayan na lang. Bali tapos na nga pala akong naghugas ng pinggan diyan mga kapada kaya nga hinuhugasan ko na itong mga basahan para nga maisampay. Isampay atat no mamagaan. At syempre dahil nga hindi pa tayo tapos naglinis ay iiwan nga natin itong isang basahan. Hindi nga natin pwedeng pabayaan ito ang silin ni mama kasi nga naman napaka-importante nito sa kanya. Huy, pati na rin sa akin. Para sa akin kasi ito ang pinaka-importante rin kasi nga naman ito yung pinaglulutuan natin ng ating mga makakain kaya nga dapat ito ay malinis. At syempre ito ring lamisahan namin na napaka-imported. Uy, naka-tiles. Sabihin nyo na naman dyan, buti pa yung lamisahan naka-tiles. Huy, wag ganyan. Bale mga kapada ay mayroon pa pala kami ibang pinaglulutuan bukod nga sa silin. Para nga abutin ng isang buwan yung gas nga ng aming silin ay dito nga kami minsan nagluluto para naman kahit papaano ay makakatipid. Maliit nga lang pala ang aming kusina pero hindi namin ito pinapabayaang marumi. Alangan, basit ng arodan, bye bye ampay. Bale ang isinunod ko nga palang ginawa mga kapada ay winalisan ko nga itong sahig at ito nga ay mamap ko.
Ay, isu agarod.
Kung mapapansin nyo nga pala mga kapada, mayroon nga kaming dalawang balde dyan, yung malaki at maliit kasi nga naman tumutulo pa yung aming yero. I mean yung tubig ulan ay tumutulo nga sa aming yero kapag nga umuulan. Bale no pagkalipat nga namin dito mga kapada ay ito pa nga lang yung aming yero, two thousand eight pa nga no. Bale ngayon pa nga lang pinakamag-iipon ng aming pamilya kasi nga naman ngayon pa lang nakapagpatapos ng pag-aaral ang aming mga magulang. Huy, sana all. Mag-iipon pa nga lang kami mga kapada para nga naman kahit papaano ay mapaayos na namin itong bahay paunti-unti.
By the way mga kapada, mabalik na nga tayo dito sa aking ginagawa. Wala nga yung linoleum.
Yom.
Pinagtatanggal ko na nga yung mga linoleum dito mga kapada kasi nga naman kapag pala binaklas yung linoleum ay napakarami ngang pawis-pawis at dumi. At dahil nga pala desisyon tayo mga kapada ay tinanggal ko nga ng tuluyan yung linoleum dyan mga kapada. At ang sabi ko nga sa kanila ay mag-order na nga lang ako nitong mop. Ang sabi ko nga sa kanila ay mas maigi pang mag-mop na nga lang ako araw-araw.
Up.
Oo mga kapada, maganda nga sa una itong linoleum kapag nga nalagyan yung sahig, pero para nga sa akin ang dugyot naman kasi nga naman magpapawis pala yung likuran tapos nga marami ng iba't ibang insekto ang magbabahay dito.
Ay, isu agarod.
Mapapansin nyo nga rin pala mga kapada dito nga sa aming bahay ay napakarami ang sampay. Ito nga ay sa kadahilan ng hindi pa nga humihinto itong sunod-sunod nga na pag-ulan, ah nga painitan.
Ay. No kwanton.
At dahil nga mga kapada tapos na akong naglinis ay magkakape na nga rin ako, finally makakakain na. Pag nga pala mag-isa ko dito sa bahay mga kapada ay hindi nga ako mahilig kumain ng kanin, kaya nga naman pinainit ko nga lang itong karot.
Rin.
Ito nga lang pala ang umagahan ko mga kapada, hinaluan ko nga lang ito ng asukal tapos nga ay nagkape ako.
Ko.
Kasjay lang, solve manin. At syempre mga kapada, dahil nga tapos na tayong kumain ay hindi natin makakalimutan ang ating ang mga alagang hayop. Ay kung alam nyo lang, mas masarap ang ulam nila. Bali dito nga pala sa bahay mga kapada, hindi lang basta tira-tira yung pinapakain nga namin sa aming mga alagang hayop. Dahil nga mga kapada ay very social nga ang aking mga alagang hayop ay lagi nga silang may ulam, binibilhan pa yon. Bali dalawa nga pala yung aking aso pero wala nga yung isa, hindi ko nga matawagan kaya nga hinayaan ko na lang.
Ay, isu agarod.
Baka naman pa-share mga kapada, yun lang, bye-bye!